Hello guys, welcome back. So babalik na ako sa hotel guys. Last filming ko na ng ibang damit. Yun yung kulay blue ko. So magsuot na ako nitong aking jacket. So last ko na yan. Then pupunta na ako doon sa binilhan ko nitong tripod. Kung anong gawin dito na lumuag siya guys. Parang may natanggal na roska. Lumuag ito guys. Kasi lagi kong ginagamit. At tingnan ko din kung makakabili ako. Oh, marami na akong ga- gamit. So, okay lang. Kasi kay, kailangan ko naman eh. So, babalik na ako doon. Uh, so, doon ko na siya papatayin. Uh, para medyo mahaba-haba itong aking ano, video. Pag ako'y nag-D off guys, hindi ako masyadong maganang kumain. Lalo na pag may gusto ako gawin. Eh, ayan. So, babalik ako doon sa hotel para magbihis ako ng last ko na, na damit ito. Tapos, saglit lang siguro. Kasi doon akong banda sana para ibang lugar na naman. Pero, napakainit tong banda oh. Diyan sana ang balak ko oh, doon banda. Pero nakita niyo na naman yan. Sobrang napakainit. So, ayan na. Balik na ako sa hotel. Ayan yung pangalan ng hotel guys.